Hindi gagawin ni Sara yan eh. Kasi hindi ganyan si Inday Sara. Hindi niya kinakailangan magbuhat ng kanyang sariling bangko. So kung hindi si Auntie Claire, hindi si Marcos Jr., at hindi ang mga non-existent experts ang dapat maghusga, sino dapat maghusga? Well, unang-una po, ang posisyon ng kalihim ay isang public office. Ang public office po, ang nagpapasweldo, taong bayan. Ang sinumpaan nilang katungkulan bilang public servants ay maging tapat sa Republika at itaguyod ang saligang batas. So naturalmente, ang maghuhusga kung palpak o hindi si Inday Sara sa DepEd ay taong bayan. At naghusga na ba ang taong bayan? Opo. Ano ang sinabi ng taong bayan? Taliwas sinabi ni Auntie Claire, si VP Sara ang naging pinakamagaling na departamento, pinakamagaling na kalihim nung siya'y naglingkod bilang DepEd. O sasabihin nyo, salita-salita lang. Hindi po. Nagkaroon po ng mga surveys na kinukumpara ang performance ng iba't ibang mga kalihim at iba't ibang departamento at doon sa panahon na siya'y nanungkulan bilang DepEd Secretary, 2 taon, 2022 hanggang 2024, siya po ang unang-una, pinakamataas ang trust rating, pinakamataas ang approval rating bilang departamento at bilang kalihim. Isa-isahin natin itong mga pag-aaral nito. O, ito, Octa Research, Tugon ng Masa, conducted September 30 to October 4, 2023. 80% of respondents were satisfied with DepEd's performance. 79% said they trusted the agency. Only 3% said that they distrusted. O, sa follow-up Octa survey noong Q1 2024, 82% of Filipinos trusted DepEd. DepEd was rated the best performing government agency with 84% satisfaction. Yan ba ang palpak? Pinaka pinagkakatiwalaan at dineklara ng taong bayan na best performing government agency, 84% satisfaction. O tignan naman natin kung anong naging husga ng bayan kay VP Sara mismo bilang kalihim. O Tangere, itong Tangere po ha, pag-aari ito ng mga <laughs> malapit sa Marcos ha. Siguro naman po eh hindi nila pupurihin si Inday Sara. O bagamat itong survey na ito ay ginanap nung wala pang biyak sa unity team, no? Pero ang sabi ng Tangere, September 2023, 70% trust in her personally as Vice President and DepEd Secretary. Again, 70% trust when specifically asked about her role bilang kalihim ng DepEd. Sa May 2024, she was the top performing cabinet member. Ibig sabihin, noong Mayo 2024, siya ang pinakamagaling na miyembro ng gabinete, 58%.
Okay? At bago siya umalis noong Hunyo na 2024, siya pa rin ang pinakamagaling, pinakasatisfied ang taong bayan na bilang isang kalihim, ang kanyang grade 58%. O, paano niyo sasabihin ngayon na si Inday Sara ay